Alam niyo, mga kapatid, magandang simple lang ang buhay eh. Yung maging tapat kang katiwala ng Panginoon. Sa pamamagitan nito, hindi ka kukulangin sa lahat ng iyong pangailangan araw-araw. Ganito ang paraan ng Diyos para magkaroon tayo ng tiwasay at payapang buhay na nasasapatan lahat nating pangailangan. Maging tapat lang tayo. Sapagkat ganito ang sabi sa Aklat ng Malakias, Kapitulo 3, talatang 10, "Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At sa gayo'y subukin ninyo ako ngayon, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Tingnan ninyo kung hindi ko bubuksan para sa inyo ang mga bintana ng langit at ibubuhos ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan." Mga kapatid, nasa kamay po natin ang susi para buksan ang pintuan ng silid ng langit na mayroong lamang mga pagpapala para sa lahat ng ating pangailangan. Magtapat lang po tayo at ito po yung pagdadala ng mga ikasampung bahagi at mga handog sa harap ng Panginoon na may kaligayahan at kagalakan bilang mga tapat na katiwala. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Happy Sabbath, mga kapatid.